Ayan. Good morning, good day, uh, good evening mga Chuki. For today's video, meron tayong order ng ating customer. Ang tawag dito ay uh, Orange Mango Smoothie. So meron tayo ditong dalawang piraso ng mangga. Ayan, ripe mango ang gamitin. And then meron tayo ditong orange. So sa orange at saka mangga, para hindi na kayo mag-add ng sugar, tikman lang ninyo yung orange kung matamis at yung mangga kung matamis. Kung maasim naman, you can add more sugar. Mimix na natin sa ating mangga. Ayan. And then mag-add lang tayo ng konting ice para mas smooth yung ating. So dinagdagan ko na to ng konti para tikman din natin mamaya. So ilalagay na natin siya sa blender. So malalaman nyo pag smooth na yung ating uh, ice is hindi na siya maingay. So ngayon ilalagay na natin sa ating glass. Yan. So very smooth na yung ating mango orange smoothie. Ayan. So itong isang order mga Chuki is, uh, huwag na natin pag-usapan yung presyo. Okay. So ito yung ating mango smoothie. So meron tayo ditong konti. Ito yung ating titikman din. Okay. So yan mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like and share. Thank you for watching. Bye-bye!